Hello po mga ka-farmers! Gusto nyo po ba lumaki agad ang bunga ng inyong kalamansi? Kung kayo ay merong mga pitasin, meron kayong palakihin, meron po tayong tips na ibibigay sa inyo, lalo na sa ating po mga farmers na nagpapalaki ng kanilang bunga. Alam ko mga ka-farmers, gusto po ninyong maihabol sa magandang presyo ang inyong kalamansi. So, itong mga tips na ito na ating pong ibibigay sa inyo, makakatulong para sa paglaki ng inyong kalamansi o bunga. Kaya lang, sorry na lang doon po sa mga ka-farmers natin na walang bunga, walang palakihin ng inyong kalamansi, hindi kayo makakasama dito sa mga tips na ito. Pero kung sakali man mga ka-farmers na magkaroon din naman ng bunga ang inyong mga kalamansi, meron kayong palakihin at gusto po ninyo na ito ay mapitas ng mas maaga, ito ang mga tips na ating ibibigay sa inyo. Ito po ang unang tips na ating ibibigay sa inyo para po mabilis ang paglaki ng bunga ng inyong kalamansi. Kung meron kayong mga palakihin mga ka-farmers kagaya nito. Ito, meron pong mga palakihin ito mga ka-farmers. Yan. Marami siyang bunga. Gusto ninyo na kaagad lumaki ang mga ito mga ka-farmers. Ito ang tips na ating gagawin. Pitasin po natin mga ka-farmers ang puno, mga pangulo. Yan. Mga ganitong size. Po, pwede na yan mga farmers sa buyer. Basta't pumasok sa buyer ng kalamansi natin, pitasin na po ninyo yung lahat po ng mga malalaki. Ayan, gaya nito, malalaki yan. Yan. Ay, wag po ninyo mga farmers isasagad ang pitas. Kasi pag sinagad po ninyo ang pitas, wala na kayong palalakihin. Naubos nyo na. Yung lahat po ng mga 1, 2 na pasok sa buyer, inyong pitasin. Dahil alam niyo mga farmers kung bakit kailangan pitasin po natin yung lahat na malalaki. Ito, kasama ko yung aking bunso na makulit. Para yung susunod naman na bunga ng ating kalamansi mga farmers ay mas bumilis lumaki. Alam niyo kung bakit? Wala na po kasi siyang magiging kaagaw sa paghitit ng tubig ng kalamansi. Kundi bagkus yung natitirang bunga, yun mga ka-farmers ang hihitit na lang po ng tubig at magko-concentrate na lumaki ang bunga ng inyong kalamansi. Kaya kadalasan sa ating mga ka-farmers, pag marami po ang bunga ng kanilang kalamansi, ganun po ang trabaho nila. Ganun ang trabaho po namin. Lahat ng uubra at pasok sa buyer, pinipitas na natin habang maaga, habang merong presyo. Kasi ang layunin natin, yung mga susunod ay hindi maging bulitog. Yan. Bakit ba nagkakaroon ng bulitog ang ating mga kalamansi?
Yan. Yan. Hindi po bulitog po ito mga farmers. Ito po yung aking anak. Maliit pa lang siya. Yun. Una-una mga farmers, kaya po nagkakaroon ng bulitog. Kapag po ang kalamansi ninyo ay sobrang dami ng bunga, laylay na. Yan mga farmers, pag hindi po natin binawasan, halos magiging ganyan po ang size. Lilintog na lang yan, kikilap ang balat. Pag kumilap na ang balat, mga ka-farmers, yon, itong mga ito, hindi na ito lalaki dahil sa sobrang dami, re-rejectin na po yan ng mga buyer. Pag nireject na po ng buyer yan, pagka bulitog ng kalamansi ninyo, inilalagay na po yan sa reject. Inilalagay na yung mga farmers doon sa dilaw o lagihay. Para maiwasan po natin na marami pong bulitog ang inyong kalamansi, bawasan ninyo ang marami nyong bunga. Pagka yung mga pitasin na po pwede na at pasok na sa presyong gusto ninyo, okay, pitasin na hanggat merong presyo. Basta, huwag lang po ninyong isasagad ang pitas ng inyong kalamansi. Yan. Isa po yan mga farmers sa tips na ating ipinagkakaloob po sa nag-aalaga at mayroong mga palakihin para masunod po ninyo ang presyong gusto ninyo sa inyong kalamansi. Ang isa pa mga farmers na disadvantage kapag po ang ating kalamansi ay hinayaan po natin siya na hindi mapitas doon sa dami ng kanyang bunga, ganito po ang mangyayari. Meron po ako sa inyong ipakikita mga farmers na como ito, maraming bunga at ito'y hindi po niya naagapan, na tukuran. Eh, yan po ang naging resulta. Yan, no? Sariwan-sariwa o mga farmers, oh. Nabisaklat ang kanyang kalamansi sa dami ng bunga nito. Yan. Yan, no? Bisaklat na mga farmers, oh. Meron na po siyang pitasin, hindi pa niya napitas. Imagine niyo, halagang 2.4. Hindi napitas ng ating kaibigan ng kanyang kalamansi. Nangyari, hindi niya po ito natalian, hindi rin po niya natukuran, bumisaklat. Itong mga sanga na ito mga ka-farmers, eh, pagka sinuwerte, eh, baka sakali mapitas pa bunga nito. Pero pagka natuluyan na ito na mamatay, malalanta na ang bunga, mapapanat na, mauwi na lang din sa reject. Yung kanyang gusto na sana'y mapitas sa mahal na presyo, hindi na aabot dahil sangal na ang kanyang kalamansi. Yung mga farmers po ang ating iniiwasan, lalo na pagka bata ang inyong kalamansi.
Kaya pagbata po mga farmers ang kalamansi po ninyo, at halimbawa yaan ay po pwede ng pitasin, dapat na natin itong pitasin. Dahil para maiwasan natin ang pagkasira ng sanga, pati yung pagkabisaklat na sayang, papakinabangan nyo na po ang inyong kalamansi, ang bunga. Ang isa pa mga ka-farmers na magandang palakihin ang inyong pong kalamansi na lumalaki sa talaga ng malaki, yung mga batang puno. Doon nagkakaroon ng malalaki na parang dalanghita ang size, malagpas pa sa uno, ang laki, eh ganon, pagka bata ang kalamansi. At kuminsan, kadalasan ay yan naman ay nasa variety o punla na inyong nabibili. Meron kasing punlang kalamansi, ito yung tinatawag natin na bulitog or kochok. Pakikita ko po sa inyo, ito matandang puno na ito, meron ako nito eh. Yan. Ito matandang puno na ito, nasa 8 taon pero hindi lumaki. Yan mga ka-farmers, marami itong magbunga. Ayan o. Hanggang ganyan lang po kalaki yan, sagad na siya. Yan, kikilap na lang yan. Ayan, may tusok pa. Ayan. Hanggang ganyan lang po ang size ng bulitog. Pagkamahal po ang kalamansi, walang reklamo kahit bulitog basta't may katas. Gusto yan ng mga magmamamami, gusto yan ng mga naglulugaw, gusto rin yan na sa restaurant, yung ganong kaliliit. Ayun, kagaya noong iba natin na kadalasan ang binibili, yung mga reject na maliliit. Mas gusto nila yon, mas nakakatipid sila. Ang technique naman yan, parang ka-farmers yan ay hindi po maging ganyan po lahat ng maging bunga. Pag sobrang dami ng bunga ng kalamansi ninyo, bawasan na po natin. Oho, bawasan na nyo na. Pag pwede na pitasin, bawasan mo na. Pwede mo po siyang ipanghalo doon po sa mga malalaki. Kaso nga lang, huwag nyo pong ilalagay doon sa mga sa gilid at kitang-kita yan. Dahil ang kalamansi pagkamahal ay napakasiselan po ng mga mamimili pati na rin ng buyer. Pero yan mga farmers ay naidadagdag yan sa mga pamuno. Pag hindi ka nakapuno ng red bag, ang laging kadalasan pinamumuno, tong mga bulitog. Yan. Take note, pagka pumahal ang kalamansi, walang selan. Pero pagka mura ang kalamansi, napupunta na lang din yan sa reject. Ako hindi ko pinapatay yung bulitog na yun. Nanghihinayang ako, sayang eh. Kasi nabuhay din naman siyang kasama ko rin. At inalagaan din at ginastusan mo rin. Pwede rin naman siyang pandagdag. Hindi naman lahat ng kalamansi ay puro ganon. Kumbaga, hindi na siya mapapansin doon sa mga malalaking bunga.
Ito pa mga ka-farmers ang isa na kumakain po o yung humihitit ng tubig ng inyong kalamansi. Para po mapigilan ang paglaki ng inyong bunga ng kalamansi ninyo, kailangan nyo na rin itong pitasin. Total ito, reject na, dilaw na. Ayan, ano pa ba hinihintay nito? Wala na. Pampitas na po yan. Yung mga ganyan, no? Kasi para pag ito mga farmers ay napitas, lalaki na ngayon ito. Wala na siyang ngayong kaagaw sa nutrients, sa pagpapalaki ng bunga. Kaya kailangan natin pitasan, kailangan po ninyo mga farmers na bawasan ang bunga ng inyong kalamansi. Isa yan sa nakakapag-control para ang kalamansi po ninyo mga farmers ay hindi lumaki. At ang kadalasan, yan po ay nagiging bulitog. Pagka ang kalamansi ninyo mga farmers ay bulitog at nadala sa palengke, kahit mahal ang kalamansi, yan ay inire-reject ng mga buyer. Pagkakataon nila para sila ay mambarat. Alam nyo naman ang mga buyer, hanggat mababarat at gusto na lang hingi ng kalamansi ay gagawin nila para mas malaki ang kita. Para maiwasan at maging magaganda ang bunga ng inyong kalamansi, isakripisyo nyo lang yung puro mga pangulong ganyan. Ito, pwede na po itong uluhan. Ang tawag sa amin pagka pinipitas na po yung mga primera, inuuluhan. Kaya naman natin ito inuuluhan, maiwasan natin na magkakotsok. Kotsok ang tawag sa amin pagka po bulitog ang kalamansi. Kaya gaya nito, oh, nasa presyo na ito, pwede na itong bawasan ng ating kaibigan. Kaya isa rin po yan na tips. Kaya kung halimbawa magpapabunga kayo ng marami, kailangan po ninyong isakripisyo itong mga nauna para lumaki naman ang inyong panunod. Ito pa ang isa na po pwede makapagpalaki ng bunga ng inyong kalamansi na mabilisan. Yung mga nabibili po natin sa online o maging man po sa mga agri-supply na enlarge na mga pampalaki ng bunga, nakakatulong yon. Pero not necessary na totally talagang lalaki ang bunga ng inyong kalamansi. Kasi kung minsan sa online, may mga peki yan, meron naman na talagang totoo, pero hindi lahat ay okay. Kaya pipili lang po ninyo mga farmers po yung po pwedeng maging hiyang sa kalamansi ninyo para lumaki ang inyong bunga. Isa rin yan na nakakatulong para ang kalamansi ninyo lumaki ang bunga. Hindi po siya makochok, hindi po siya maging bulitog. Kasi ingat din tayo sa pagbibili po noong mga enlarged na pampalaki ng bunga na kung tawagin. Baka mabili po ninyo ay sa halip na lumaki ang bunga ng inyong kalamansi ay kumilap. Meron ganun eh. Dito sa amin meron nag-alok na isang technician, inalok niya yung kalamansi rito, yung farmers, isa nating kaibigan ka-farmers.
Sabi niya, gusto mo ikang bumilis lumaki ang kalamansi mo, bili ka ika ng product ko. Bili ka ng gamot. Pulbos yung kanyang binili. Eh, mahal pa ang presyo ng kalamansi. Eh, naengganyo naman bumili ngayon itong isang kumpare ni tatay. Nga lang, nung nabili na yung gamot, inispray na niya sa kanyang kalamansi. Palakihin yung kanyang kalamansi, eh, saktong-sakto, mahal ang presyo. Naghintay siya ng ilang araw, sabi niya, isang linggo eh ka, pitasin na kalamansi mo. Di tuwan-tuwa siya. Yun ang pangako ng technician eh. Isang linggo lang, basta't yan ay nai-apply mo at natubigan, pitasin ang kalamansi mo. Aba, lumipas ang isang linggo, in-spray niya yung kanyang kalamansi. Pitasin na nga. Kaya lang may problema. Ano po ang problema? Hindi lumaki kalamansi. Kuminis ang balat. Nako eh, naging kotsok lahat, naging bulitog. Nako, masyado galit niya doon sa technician na yun. Hinahanap niya, hindi na nagpakita. Kamahal pa ng gamot na kanyang nabili. Yung palang kanyang nabili, eh pampakilap pala ng bunga, hindi pampalaki. Kaya nangyari, napitas sa hindi oras yung kanyang kalamansi, napasok sa mang inasal. Ayun, napasok <laughs> doon sa mga, kaya lang, hindi lang doon sa gustong presyo niya, binarat na lang din ng buyer. Kaya yun po mga farmers, kaya ingat din tayo sa pagbili-bili noong mga sinasabing pampalaki ng bunga, lalo na't kung hindi naman niya nirehistrado, eh po tayo doon po sa mga nakakaalam, ayun, at mag-imbestiga, lalo na ngayon, marami po ngayon na gusto kaagad ay lumaki ang bunga ng kanyang kalamansi para maihabol sa presyo. Ingat na lang tayo mga farmers. Pero isa rin yan sa nakakatulong para lumaki ang bunga ng inyong kalamansi. Yung mga nabibili na foliar o yung pangpalaki ng bunga, meron po niyan. Mga ka-farmers, meron nagtanong, ang madalas po ba na pagtutubig ay nakakatulong sa pagpapalaki ng bunga? Sagot po natin, possible, pwede, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Bakit hindi sa lahat ng pagkakataon? Kasi pagka ang kalamansi po ninyo mga ka-farmers ay tinubigan po natin ng tinubigan, kung ano yung panahon ng kanyang laki, yun din siya. Kaya lang natin nasasabi na siya po ay lumalaki dahil nasusuplayan po ng tubig ang ating kalamansi, mga ka-farmers. Kaya kahit nasusuplayan po ito ng tubig, lalo na pag kasi ito hindi mga ka-farmers hindi tinubigan, mabagal sa paglaki. Malaking bagay din yung pagkapatubig at yun ang kailangan ng kalamansi. Eh paano ka-farmers kung ito ay ating susubuan ng abono? Isa rin din yon na po pwede na magpalaki ng bunga ng inyong kalamansi. Ang abono na kung saan meron po tayong mga abono na pampalaki rin ng bunga. Kaya lang mas maganda yung madali kagad na malusaw.
Kasi pagka halimbawa, bibili kayo ng abono na matagal malusaw, kada tubig doon lang siya kinakain, matagal yon. Pero yung bigla mo siya na pag yun ay tinubigan, ay lusaw na, timano, kakainin ka agad ng bunga ng kanyang kalamansi. Kaya lang, medyo ingat lang din sa pagpitas. Pagka malaki na ang kalamansi ninyo at kumakain ng abono, iwasan natin pumitas ng alas 6, alas 7 na umaga, alas 8, may pagkaluto yan, mga ka-farmers. Kaya yun ang tips po natin sa ating pong mga kaibigan na gustong lumaki agad ang inyong kalamansi at mahabol sa presyo. Pwede po ninyong lagyan ng abono na compatible sa kalamansi ninyo. Okay? Ito mga farmers, malalaki na ito. Ayan. Ang kalamansi po na ito mga farmers ay marami na siyang mga pangulo, 1, 2, o kaya ay 3. Pwede na itong mapitas. Kaya kadalasan po natin sinasabi sa ating po mga kaibigan na pagka po nasa presyo na, lalo na ngayon ang halaga po ay 2,000 mahigit. Pag pumitas ka ng isang bag, kung matapatan mo noon na 500 ng isang bag, eh 2,000, palagay mo na, neto kang 2,000. Ilang red bag ang katumbas nun sa 500 halaga? So, nandun yun sa apat. Eh doon sa 500, magpapaupa ka pa, eh di magiging 400 lang yon. Magiging 1,600 lang ang mangyayari. Eh kung sa netong 2,000 mga farmers ay naipitas mo, ang ganito na po ang size, ang laki. Sabi nga nila, hindi baling medyo maliliit, malaki naman po ang presyo, sulit na rin ang inyong alaga. Dahil yung susunod naman nito mga farmers na maiiwan, yan, de kung sakali na mag-maintain yung presyo ng kalamansi na ganong kamahal, ay makakalaki naman yung mga panunod. Swerte po natin. Kaya hindi ka lugi. Kumbaga, ang technique po na ginagawa po natin sa mga ka-farmers sa pag-aalaga ng kalamansi, pipitasin na po muna ang kanilang ginasto sa kalamansi. Ganito. Yung mapipitas na yon na magiging presyo, ilalabas na gastos. Ginastos mo sa abono, ginastos mo sa gamot, ginastos mo sa trabahador, ginastos mo sa lahat. Pag napitas sa magandang presyo na ito at nabayaran ng buyer, solve na ang iyong panggastos. Yung matitira ngayon mga ka-farmers, yung matitira po natin, yun na ang iyong magiging pinakaneto ng iyong trabahador, pati na rin yung sa iyo. So, ibig sabihin, sulit, maganda ang iyong kikitain.
Kailangan lang, siyempre, isasakripisyo lang po ninyong pitasin na kahit na medyo maliliit. Pero kung meron naman siyang katas at hindi naman po nagrereklamo ang isang buyer, okay lang. Dahil meron ka pa namang panunod. Lang po mga farmers, yun lang ating technique na ating ginagawa dito. Para gusto po ninyo matikman ng mataas na presyo, pumitas ka ng nakapikit. Kasi pagka nakadilat ang mata mo, hindi mo mapipitas eh dahil maliit eh. Alanganin eh. Kaya ganon, eh, isasakripisyo mo lang. Bawi ka naman sa susunod dahil bibilis naman lalaki ang inyong kalamansi, yung iyo namang panunod. Kapag po mga ka-farmers napitas na ang lahat ng mga 1, 2, or 3 ng inyong kalamansi, ang magandang balita niya mga ka-farmers, lalabasan po uli yan ng mga bulaklak. Oras na iyong tunubigan, lalo na yung pagsabog mo ng abono, may mga bulaklak uli na yan ay panunod. Maghintay ka lang mga ka-farmers po ng halos mga 2 linggo. Merong uling mga sumusulpot na bulaklak. Yan naman ang magiging susunod na iyong palalakihin at yung magiging alaga uli. Para meron ka uling hihintayin na palakihin ng bunga. Tingnan niyo po itong ilalim ng kalamansi na ito, marami. Yan, pag napitas yan, papalitan uli ng panibagong bulaklak. Kaya magiging doble. Ganyan po ang kalamansi ng ating inaalagaan. Kaya lahat ng presyo ng kalamansi po natin, matitikman po ninyo. Matitikman ninyo, mapamahal, mapamura. Ang mahalaga ay meron kayong palakihin, meron kayong pitasin. Ito mga ka-farmers ay kulang 2 taong kalamansi ito, pero makita ninyo hindi po siya tumangkad. Como kasi siya ay maaga po pinagbunga rin ng may-ari. Gaya rin po nung sa akin ay maaga rin po pinagbunga. Ito ay nasa 4 na taon pero pandak pa rin. Yan. Yan po ang kagandahan. Pagka po ang kalamansi ay maaga natin pinagbunga, hindi po kagad mag-aandamyo o magagamit ng hagdan. Kaya napakahalaga na mapamunga na kaagad ang kalamansi po natin. Upang kung magkagayon, maaga po natin siyang pakinabangan. So mga ka-farmers, yan po yung ating mga tips na ibinigay po namin sa inyo. At gabi na, kasama po natin ang aking bunso. Hindi pa po siya nakakapag ilamos, galing pa sa laruan, sumama sa akin. Pero ganun pa man, salamat po sa ating pong mga viewers, silent viewers, sa ating mga subscriber. Gayon din naman po sa ating mga kaibigang ka-farmers, kakalamansi. Sana meron po kayong napulot, meron po kayong tips na nakuha po sa akin para kung merong bunga ang inyong kalamansi, pwede natin itong gawin. Maging mabilis ang paglaki ng kalamansi at maihabol pa ninyo sa magandang presyo.
At gaya po ng dati, ako po si Kuya Virgil Bunag. Lagi natatandaan, karunungan at ang kaalaman ay may katumbas na kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang tayo bukas. Bye-bye!